Nagbabalik ang Ito ang Balita. Sa Biyernes pa, inaasahang maisusumite ng Incident Investigation and Review Committee ang kanilang report kaugnay ng investigasyon sa Luneta Hostage Crisis. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Hindi maaaring madaliin ang paglalabas ng resulta ng investigasyon sa August 23 hostage tragedy. Ito ang binigyang diin ng Incident Investigation and Review Committee matapos hindi maabot ang self-imposed deadline ngayong araw.
It has to be really an orderly, comprehensive report. So, yun, kaya we need time for the polishing.
Sinabi ni Justice Secretary Leila de Lima na hindi pa maisasama sa ulat ang analysis ng ballistic examination dahil maaaring abutin pa ito ng 3 linggo bago ito matapos. Gayunman, tiniyak ni de Lima na hindi ito magiging hadlang upang maipasa nila ang kanilang ulat kay Pangulong Aquino sa Biyernes.
Remember, mga fragments na lang, mga fragments ng mga bala, fragments ng mga shells ang mga ine-examine nila. So it's a very tedious process na hindi talaga nila kayang tapusin.
Kabilang sa mga posibleng maging laman naman ng IIRC report ay ang mga konklusyon ng komite sa mga testimonyang nakalap, gayon din ang partial correlation report na dala ng investigating team mula Hong Kong.
So yun ang sinasama namin ngayon sa report. Yun ang one of the reasons kung bakit hindi namin kaya isubmit today.
Ayon kay De Lima, dahil sa aspetong teknikal, kaya hindi lahat ng resulta ng mga pagsusuri ay maihahabol sa itinakdang araw ng pagsusumite ng naturang report. Halimbawa nito ay ang mga tama ng bala sa mga upuan ng tourist bus na hanggang ngayon ay hindi pa rin matiyak kung kaninong baril nanggaling. Bukas naman ang huling sesyon ng mga miyembro ng Investigation Committee. Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.